Sa layuning mapaunlad ang kasanayan at spiritual na aspeto ng mga kabataan, idinaos ang Province-wide Pathfinder Camporee na pinangunahan ng Occidental Mindoro Adventist Teachers Association o MATA. Dinaluhan ito ng 226 na estudyante mula sa 7 Adventist Elementary School sa buong probinsya. Ang camporee ay naging daan upang mahubog ang kanilang kakayahan sa pamumuno, teamwork at higit sa lahat, ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Sa balitang may pag-asa ni Joshua Raven Gonzales.
Dinaluhan ng mga masisigasig na mga kabataan mula sa iba't ibang distrito ng Occidental Mindoro ang isang province-wide Pathfinder Camporee na may temang Rebuild the Altar dito sa San Agustin, Sablayan, Occidental Mindoro.
Sa layuning mapaunlad ang kasanayan at espiritual na aspeto ng mga kabataan, isinagawa ang Occidental Mindoro Province-Wide Pathfinder Camporee mula Pebrero 5 hanggang 9 taong kasalukuyan. Ang programa ay pinangunahan ng Occidental Mindoro Adventist Teachers Association o OMATA na dinaluhan ng 226 na estudyante mula sa 7 Adventist Elementary Schools sa probinsya.
Ang naging preparation po natin dito sa ating Pathfinder Camporee dito po sa Occidental Mindoro na sinamahan po ng lahat ng ating mga elementary school. Ito po ay pinaghandaan ng ating po mga principal at kasama ng pastor upang maisakatuparan at maging matagumpay ang aktibidades na ito.
Ang Pathfinder Camporee ay isang natatanging aktibidad na hindi lamang isang masayang pagsasama-sama, kundi isang paraan upang mahubog ang mga kabataan sa aspetong pisikal, mental at espiritual. Sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng marching and drilling, knot tying, bandaging, child preaching, campcraft, obstacle courses at storytelling, natutunan ng mga kalahok ang disiplina, pagtutulungan at pagiging malikhain habang pinapalalim ang kanilang pananampalataya.
At akin po yung natutunan dito, kung paano makipagkaibigan, kung paano rin po makisalamuha.
Sa panahong ito, ang maiwan ko pa sa kanila, panghawakan nila, nakapartner nila ang Diyos sa kanilang paglaki na inuuna ang Diyos, lalo na ang karunungan ng Diyos.
Ang Occidental Mindoro Pathfinder Camporee ay patunay na ang pagtuturo at paghubog sa kabataan ay hindi lamang sa loob ng silid-aralan kundi sa pamamagitan ng makabuluhang karanasan. Patuloy nating suportahan ang mga ganitong gawain na nagpapalakas sa espiritual at pisikal na aspeto ng ating mga kabataan.
The main objective of this camporee ay akayin ng mga kabataan na mapalapit sa Panginoon. At ang theme nila ay napakaganda, Rebuild the Altar. Akayin ng mga Pathfinders kasama ng mga magulang na magkaroon sila ng regular na pag-worship sa Panginoon, pagbabasa ng salita ng Panginoon, upang ang kanilang spiritual life ay ma-establish.
Pathfinder Camporee 2025, Rebuild the Altar!
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Joshua Raven Gonzales nag-uulat para sa Hope Today.